Kailan mo ba kami pupuntahin ni Alvin? Ah, sige, pag hindi na, pag natapos itong mga ano, mga raket-raket namin dito, punta kami dyan. Tawagan kita, ha?
Nabagis vlog ko, hindi sikat, pero nagbablog ng tapat.
Sige, salamat. Thank you po.
Pero ngayon, dahil kay Diwata, sikat na.
Ayan, sino pang nag-review?
Mm. Grabe.
Ang sarap talaga, may tumatawag na. Saan ba picture? Una.
Mm.
Sabi.
Kuya, baka mahalikan mo ako, ha? Pwede ho.
Tsaka pag ano, bumili ka ng mga tuto sa yung mga bulaluhan talaga, 'di ba, mahal. Dito worth of one sixty, may soft drinks ka na tsaka may rice ka na.
Ang bibi, uy, doon ka tumingin sa camera, huwag sa akin kaya matakot man ka.
Unlimited pa. Oo, pero kung sa ibang ano kasi ah, talagang bulaluhan, na talagang bibili ka ng bulalo doon. Ah, like ma, hindi naman sisira natin yung like Tagaytay, mga magandang lugar. Oo, so ang mahal, I think umaabot ng four hundred, 'di ba? Oo. Oo.
Grabe.
Hmm?
Ayan, mukhaon lang pud ko daya. Shout out sa seven hundred twenty-eight viewers natin for today's video.
Lamig kaayo, oy.
Hindi alam mo, sa totoo lang, ang sarap talaga, promise.
Ababa.
Mm. Okay. Walang ano to, walang kaikitan ha.
Kasi kung hindi ito masarap, awayan ko talaga yung nagluto.
<laughs> Wala nang bukas.
Grabe. Hmm?
Ang hirap ngumiti pag puno yung bunganga ko, nakaganon ako.
<laughs> Hi, Ma'am Gina Onyot.
Sige, oh. Go! Go lang ng go! Laban lang ng laban.
Sige lang. Kayo, ma'am.
Oy, tagay pa, may heart score ha. Fritz Joel. Shout out sa inyo. Shout out po. Enjoy tayo, enjoy.
Grabe.
Go! Sige, oh.
Ma'am Nimia Solayaw, ingat po kayo dyan sa Tacloban. Yan, R P Lan Lansangan, ingat po paglalakbay sa lansangan. Enjoy lang parati para maabot natin yung lahat ng lansangan. Ma maipakita rin natin sa ating mga kababayan.
Ah, sige, susubo muna ako isa. Subo muna ako, wait lang.
Picture.
Ma'am Alma Comercial, shout out sa inyo ha.
Oh?
At ah, uh,
Meron mga hanggang buto, oh.
Okay, go.
aga mo dyan. Lumalamo na kami.
Tama guys, oh.
<laughs> Briones Vlog, yan, kasama rin si Yabagis Vlog.
Okay, sige.
Oh?
O, tuloy ang subo ni DIWATA.
Tama, tanggal hanggang buto, oh.
Alam mo, masarap talaga siya, promise. Hindi ko lang ma-perfect yung pagkain ko kasi ang daming ano. Kain ka na, bintag.
Yan ka na. Kuha ka na doon. Guys, tingnan mo.
Diba?
Buto. Wala buto. Wala talaga, oh. Mm. Kasi pag tinan mo, kusa siyang na, ano, humihiwalay sa buto.
Wait lang, nalunok ko yung buto.
<laughs>
Galing talaga.
Ingat dyan sa Dumaguete, Ma'am Alma Bilan.
Iho.
Mm.
Olita uh, Havana.
Yan, oh.
Ingat kayo dyan.
Sige, sige, go.
Vloggers ng Bayan, pray!
Sige, asa na.
At subo na.
Mm.
Alright.
Chabilita Coronawa. Ah?
Nomo arigato gozaimasu, Japan.
Kurokawa.
Hello, shout out.
Yan. Domo arigato gozaimasu.
Maki from Germany, hello, shout out.
Ang daming Vilma na mabasa ko.
Kaya, girl, kuha.
Ah, Alma kasi yung iba.
Oo, sige.
Sige.
Subo ko lang to, madam. Wait lang.
Ma'am Vilma Sorogaya.
Maganda yan habang tumutubo siya.
Hmm.
Yan, shout out po sa inyo.
Akin naman.
Ma'am Liz Clarin, ingat po kayo dyan sa Virginia, U S A.
Yun po.
Caps lang lang, Cuevas Angelica. Ingat kayo sa Bacoor, ha. Ice Ice.
Sino?
Good DIWATA, more love.
Elba?
Maraming po salamat, Ice Ice.
Ma'am Eva, hello, shout out sa'yo. Kumusta ang mga kapitbahay natin, mga Marites?
Robert, ikaw muna magbasa. <laughs> Ang dami kasi nagko-comment.
Sino pa sila kausap?
<laughs>
Kumusta kay Bubbles and kay Tanggol?
Lorna de la Cruz.
Thank you!
Ingat, vlogger na bayan, nasa work kayata.
Yan, guys.
Kablasan Vlog. Ayan.
Ubos.
James.
Oh.
Mata, uh, Matawil, happy birthday.
Oh. Ubos, ubos.
Okay na?
Lilipas lang din daw yan. May birthday. DIWATA.
Ubos, ubos. Ano, oh? <laughs> Sabi ko sa inyo eh, masarap eh.
Mila Yano. Pars, Pops Ars.
Taob, taob, guys.
Yan. Ingat po kaya sa uh, C P. Sabi yung C P, mag-C P.
Eh, Diwata, hindi na nakapag ano.
<laughs> Briones Vlog.
Hindi na nakakain.
Yan. Mila Car. Yan. Oy, shout out sa mga Cebu. Amping Kanunay, Halong Gid sa mga Ilonggo.
Guys, sa one hundred sixty, may kasama pang soft drinks.
<laughs> John T D Perez. Oy, salamat po Ma'am Mila Yano sa Sending Stars.
Uy. Uy, salamat.
Biglang nabasa yung stars eh, no? <laughs>
Ma'am uh, Elvira Sumganya, yan, shout out.
Salamat. Rice Flores. May birthday, DIWATA. Batiin mo na.
Ay, happy birthday. Sino yan? Pangalan?
Lumipas na eh.
Lumipas na yung pangalan.
Oo, <laughs> oh, umakyat eh. Umakyat eh. <laughs>
Hello from Canada.
Picture go.
Mary Jean Romero, wow, ang ganda ng DIWATA.
Ayan.
Palagi pong kayong nakangiti.
Hindi na nakakain ni Diwata, guys.
Yes, dahil po yan sa Exquisite Advanced Dental Center.
Yes, salamat sa
Thank you so much.
Thank you sa fifty star, Jocelyn Hansen.
exquisite.
Thank you.
Good job.
Thank you po sa stars, ha. Alan Bryan Ka Cabalse Orion, shout out po, DIWATA.
Watching from Samar.
Ayan. Cabal Cablason.
Shout out from Samar, Catarman, Kawit, Cavite, Ilocos.
Ah, <laughs> sarap.
John T D Perez, shout out sa inyo. Ayan. Pri Frida Balinggit, mukhang may karibal ka na sa pangalan, ha?
Shout out. Marvin Lansangan, shout out.
<laughs> May Frida na. Ano? Gloria Laudi. Yan, congratulations, kumakan Laudi ka na. Good morning.
Shout out Kablasanon Vlogs.
Rinanti Kumilang de la Cruz, shout out po.
Hanggang mo, kuya.
Manlot Spring, busy-busy si DIWATA.
Ayan, ganda ng uh, mood ni Madam DIWATA.
Ayan.
Yes, oh.
Jonah Bisa.
Ayan, susubo muna ako ha. Sandali lang, hindi ako matapos-tapos.
Tingnan natin ang pagkain ni DIWATA, guys.
Alam mo, sa totoo lang, dapat mag-unli rice ako. Kaya lang hindi ko maubos yung isang takal kasi ano ah, picture-picture. So, kainin na natin to. Pero ano, masarap talaga. Ang in-order ko pala dito sa DIWATA Pares, guys, ito yung tatawag nila dito na DIWATA Pares Bulalo or DIWATA Pares Buto-Buto, na nagkakahalaga siya ng one hundred sixty pesos under rice, may price of drinks.
Yun. Buto-buto.
Pero guys, buto-buto lang yung tawag, pero hindi po siya buto-buto dahil marami pong laman.
Puro laman.
Oo. So, mm.
Grabe.
Alam.
Napasarap ang kain mo, idol, ha? Dahil ba sa exquisite yan?
Ganda ngiti ni DIWATA.
Ang gandang ngiti.
Yun yung napapansin sa comment section eh. Maganda na daw ang ngiti ni DIWATA eh.
Siyempre. Dahil maganda ang kanyang ngipin.
Ma'am Ilin Vitalis, ingat po kayo dyan sa Valenzuela.
Sige ho, wait lang ha. Lunukin ko lang yung buto.
Darna!
Team uh, Cheetah International.
Ikaw kaya makakakain ng isang ano dahil pagka ganito
Shout out sa lahat ng viewers ko.
Maupay na kulob, maupay na aga.
karami.
Watching from Tokyo, Japan.
Ayan.
Shout out.
Ma maupay na Otto.
Malamang hindi ka makakakain ng gusto pagka ganito nakapaligid sa'yo.
Koda Ruby, Lotus Spring. By Masla Otto Matiman.
Ayan, oh.
Lazara Lynn, ingat po kayo dyan sa Q C.
Ang DIWATA, guys, dinumog habang kumakain.
Ayan o, marami. Actually, maraming tao.
Ayan, oh. Oh. Ayan.
Yung mga nagsinastars.
Thank you po sa ating mga nagbibigay ng ating mga palipad dyan. Thank you so much.
Ayan, salamat sa mga nagpakulay.
Salamat, sana lahat.
Sa comment section, Onion Torres.
<laughs> Oy, sana lahat may magpalipad. Ay, Juan, uh,
Tapos guys, ayan, papakita ko lang nasa DIWATA Pares ako ngayon, kumakain dahil nag-review ako. Ano ba talagang lasa ng pinag-uusapang DIWATA Pares ngayon sa social media? So nireview ko ngayon. So okay naman lahat ang lasa. Ay, hindi pala lahat kasi ang tinikman ko lang yung ano, Pares Bulalo or Pares Buto-Buto.
Bulalo.
Pero nag-review naman si Alvin din at saka yung ibang mga kasamahan ko. Maganda naman yung mga comment nila. So maraming salamat guys sa lahat ng customer ko. At syempre, maraming salamat sa mga manonood ng ating live. Hanggang dito na lang muna ang live natin kasi maghuhugas pa ako ng mga kaldero. So, bye-bye! I love you all!